Sa tanan, no, niya kami karon sa padulong kami sa Bawbawon Island. Kay mag clean up drive ang kani og ang fire og ang Coast Guard. May taga Ozamiz, taga province. Kaya nung may mga bisita, lami kay kaliguan, limpyo. Limpyo kayo ang isla sa Bawbawon. Tourist spot. Nindot kay guys, ari mo diri kay aron tagamtam po ninyo ang mga presko nga hangin. Wait na nagbalsa, guys.
Tagaliog siguro kung iuna yung ulo.